Hey guys! Magluluto po tayo ngayon ng sinigang na baboy. So maglalagay ako ng sibuyas at isang kamatis. Tapos pakuluan natin itong magiging sabaw ng sinigang. So guys, heto kumukulo na yung ating uh, isasabaw sa sinigang. Ihulog na natin ang pork. Then maglagay tayo ng konting salt. At hayaan muli natin itong kumulo para lumambot ang ating pork. Ayan na guys, kita naman natin na medyo lumambot na yung ating uh, pork meat. Ilagay na natin ang labanos. Isama na rin natin ang gabi. Tapos, pakuluan muli natin at hayaan lang natin medyo lumambot ang mga gulay. Tapos, maglagay na tayo ng sinigang mix at dalawang siling haba at yung tangkay ng kangkong. Tapos, takpan uli natin ito guys. Make sure ang mga gulay na sinasahog natin ay hugas mabuti. Yan, heto guys, kita naman natin na medyo malambot na yung ating gulay. Susunod natin ang dahon ng kangkong at ang ating talong. Yan, ten minutes more guys. Ito po ay luto na. So bago ang lahat, maglalagay muna tayo ng konting patis.
Yan, ten minutes more guys. Heto na guys, ten minutes is over. Luto na po ang ating sinigang na baboy. Kitang-kita nyo naman po, ang dami kong vegetables na sinama.